Bago mag-campaign period. Eh, siyempre, sa kampanya, iikot ako sa second district. Kaya lang, kapag umikot ako sa kampanya, kamay-kamay lang naman tayo, di ba? Kaway-kaway lang sa motorcade. Pahinging sir! Mga ganon. Pahinging candy! Mga ganun lang. Wala tayong pagkakataon para mag-usap. Di ba? Walang pagkakataon para marinig yung aking side. Kaya bigyan niyo ako ng sampung minuto at meron lang akong gustong uh, i-express sa inyo. Ano po? Alam na lahat, kandidato akong congressman. Umiikot yung aking mga tao. Nangungumusta ako. Kumusta ako sa Cabuyao? Ang sabi sa akin, wala naman pong masamang sinasabi sa inyo eh. Okay naman daw po kayo. Sabi ko, wala naman talaga masamang masasabi. Kasi wala naman pwede masabi na ang daming kaso niyan, ayaw ko dyan, di Ramil. Kasi ako dito na tumanda sa politika, wala tayong kaso, malinis ang ating record. Diba? Kaunting pakisuyo lang po. Okay lang po, wala munang video. Kasi